Hi guys, gabi na and then, ayun, mag-ano ako, magpainit pala ako nito. Itong camer, uh, caramelized garlic extra virgin olive oil flatbread. Ganito yung tsura niya yung flatbread. So, ipapainit ko lang siya kasi ito yung magiging dinner ko kasi hindi na ako nagluto ng kanin. May tira akong sardinas dyan. Hindi pa siya ano, um, tawag dito. Wala akong kanin. So, kakain ako nito, flatbread, at saka, ano pa ba? Mm, sardinas, saka Sprite. So, wait nyo lang po. So, itong maliliit na tinapay. I-ano ko rin siya. Papainit. Ayan. Ayan. Okay, ito na. Ito na siya, guys. Pinapainit ko na yan. Ayan. Na siya, guys. Eh, ano na siya. Na, ano na. Pwede na. Kunin ko lang. Yan yung dinner ko. Ay! Tapos, mag-wine tayo. Wine. Hala. Mahirap pala siyang wait. Hi guys, meron akong wine dito. At saka, ano, mm. Di ba meron ako natirang sardinas kanina? I-try ko yung tinapay na maliit. Bread. Tapos yung sardinas. Ayan, ang sarap. Mm. Mm. Sarap. Mm, wine. Ito yung buhay ko tuwing Sunday. Pero hindi ko alam hanggang kailan yung ganitong buhay ko. Kasi, anytime, pwede umalis sila lola dito tsaka lola. Ayan. Mm. Okay. Ito pala yung flatbread. Oh my God, it's so hot. Para siyang pizza. Ayan siya, oh. It's a flatbread. Actually, hindi siya, hindi pa siya luto. Ay, hindi pa siya okay, pero kinuha ko na siya. Kasi I'm so hungry na. Mm. Mm. Ang sarap ng sardines dito sa ano. Uh, ito na tinapay. Sardines with bread. Bon appetit! And, Sarap. Hmm, hmm, hmm. Sarap. Wait, I put it this one. Hmm. Sarap. Oh my God. It's too much. It's a barbecue sauce. Put yung sardinas. Mm-hmm. Mm. Mm. Sarap. Papainit yung ano, <clears throat> tinapay kasi hindi pa siya okay. Ibabalik ko siya. Balik ko. Ang sarap nito. Masarap din palang ipulutan ng sardinas. Wow. Sarap eh. Isa pa. Cheers! Alam niyo, libre lang tong ano, wine. Binigay sa opisina. Binigay sa office. Hmm.
Alam niyo ba? Ganito lang yung buhay ko. Ang boring, di ba? Kasi ang, ang buhay ko lang parang umiikot lang sa trabaho. Trabaho, kain, tulog, tapos linggo, hindi ako gumagala. Hindi ako pupunta kung saan saan. Kung gagala man ako yung magpapadala ng pera, o di naman yung bibili ako ng kailangan ko, ganun. Or pupunta ako ng palengke, bibili ako ng mga prutas, ganun. Ganun talaga siguro yung ano, yung kapalaran ng buhay ko. <laughs> Alam niyo, sa ilang years ko na nagtatrabaho dito sa abroad, never kong binigyan ng happiness yung buhay ko. Yung tulad na lang yung, kunyari, puro ako focus sa ipon, tapos, ano, nagpupundar, ganun. Yung, parang mas iniisip ko yung bukas. Pero na-realize ko na habang tumatanda ako, hey, hindi na ako bumabata. Parang, it's time to na maging masaya naman ako. So, tulad nga ng sabi ko kapag nag, minsan naisip ko, hindi ko pa ba yung magiging forty years old ako bago mag-enjoy? Or, mag-enjoy na ako ngayon. Mga ganun tipo. Minsan naisip ko, no, ang hirap mag-ipon ng pera. Kung mag-i-enjoy ako, mawawaldas ko yung pera. Ay, sobrang mahal naman sa abroad. Cost ng abroad is so expensive. Bibili ka lang ng tubig, kakain ka sa labas, pag i-convert mo sa Pilipinas, or hindi naman, kahit hindi mo na i-convert sa Pilipinas, pero kapag kunyari, ang sahod eight hundred, tulad ko eight hundred dollars yung sahod ko. Pero depende naman, kung may public holiday, meron na akong extra. Sometimes magiging eight, eight fifty, eight thirty, magiging one thousand dollars, ganun. Depende. Depende yon kapag hindi ako pinag-off ng amo ko. So, umaabot, pumapatak din siya ng <clears throat> forty-two, forty-two K thousand to thirty-two thousand, ganun. Minsan thirty-two, minsan depende. Depende sa palitan at saka depende din doon sa amo ko kung mag-off ako or hindi. Ngayon, minsan alam nyo ba, gusto-gusto ko mag-enjoy pumunta ng bar, ganun. Yung, yung kahit mag-isa lang ako, kasi wala naman talaga akong friends. Meron akong mga friends na matatanda na, pero syempre, iba yung gusto nila sa gusto ko. Ayun. So, yun na.
Yun lang. Gusto ko mag-enjoy na. Na-realize ko kasi siguro kaya ako walang, ano, parang, parang naisip ko lang na, ano, yung, baka mamaya mamatay ako bukas, hindi ko na-enjoy yung pinaghirapan ko, diba? Mga ganun. Wait lang. Kasi baka luto na yung pagkain. Anyway guys, ito na ako magbababay. Hindi pa siya luto. Bye guys and God bless. Meron pa akong sardinas dito. Ubusin ko lang tong wine ko. Tapos kakain na ako ng yung nilagay ko dyan ng flatbread. Kakainin ko yan. Yan ang pinaka-dinner ko. Tapos magiget, uh, magbibihis na ako. Tapos aalis na naman ako.